Matapos manahimik ng matagal dahil sa gulong kinasangkutan, nag-back to school pala si Awra Briguela. Marami naman ang natuwa, at least daw ay nag-focus siya sa kanyang studies. Pero umalma na naman ang mga netizen na mag-post siya ng naka-uniform. Pero yan, pambabaeng uniform. Tanggap naman ng netizen na ang gender niya, pero komento ng ilan ay hindi naman siya ganap na babae, pero bakit naka-girl na uniform? Ayan. So, syempre naman, hindi natin maiaalis talaga na ano yan, kukuha ng maraming reaksyon.
Oo. Hmm. Correct.
Although, doon sa comment section, meron naman tayong nabasa doon na ina-allow naman sa school na yan na mag-uniform ng pang-girl, di ba?
Yep. Hindi kasi, di ba, may mga nagbabas.
Oo. Oo, may nagbabash.
Bakit daw kahit na isa kang bading girls, dapat daw ay nakadamit ka pa rin panlalaki sa school.
Yes.
Pero may mga schools talaga na yung iba, hindi lang natin babanggitin, pero pwede mong banggitin yung school na inaalaw din nila kung gusto nila, kung saan ka komportable, yun ang isuot mo.
Ina-allow. Mm.
Minsan naman kasi totoo naman eh, di ba, yung mga bading girls eh, kapag ka pumupunta ng school, nakadamit pang babae, di.
Oo.
Pero alam niyo ako, oo, ako,
Pero ikaw, oo.
Oo.
opinyon ko diyan,
Oo, oo.
Okay.
gusto ko nakapanlalaki pa rin siya.
Hindi kung tutuusin.
Oo.
Sa totoo, mm.
Pero kung high school ka, kung ano ba ng uniform ng babae at lalaki, okay lang. Yun talaga. Pero pag college ka na, di ba civilian kung tawagin? Eh baka naman college, eh di may uniform to eh.
Mm.
Pero depende nga yun sa school kung inaalaw nila na magdamit pang babae na uniform yung mga bading girls eh.
Wala namang mawawala kung halimbawa naka-pants siya, 'di ba?
Mm, susunod ka. Oo, kasi ang girl din naman nagpa-pants eh, 'di ba?
Tapos naka-polo. Oo, alam naman din ng mga tao na gay siya, wala ng problema doon.
Oo, oo. Correct.
Pero sabi nga ni Awra, kanya-kanyang trip yan, Tito Rodel.
Oh. Hmm. Ay naku!
Eh, yun ang mas convenient ako na gawin, yung
<laughs>
Ay!
nakadamit pambabae, sabi niya.
Alam mo Awra, oo, alam mo Awra, mas marami ang matutuwa sa'yo kung yes, kung susunod ka sa patakaran na kung pambabae, pambabae ang suot, pampanlalaki, panlalaki ang suot, oh.
Yes, kung susunod ka. Pero sa isang banda hindi rin natin siya ma-blame kasi in-allow siya ng school na
Hmm. Oo,
Oo, pumayag naman eh.
magsuot ng gano'n.
Oo.
pumayag naman ang school.
Siguro naman kung hindi siya in-allow mapipilitan siyang mag-pants, eh, pumwede, pumwede.
Oo. Correct, totoo yun. Oo.
So, feel na feel naman niya yung pagkakaroon ano, pagsusuot ng skirt, 'di ba?
Di ba minsan nga yung mga lalaki sa mga estudyante, meron minsan na yung sa likod ng buhok, meron parang buntot-buntutan. Pero sasabihin ng mga school, doon sa school, ay bawal yan sa amin ganito, nagpapagupit. Ngayon kung inaalo naman sa kanya naka-uniform na pang girlita amor, so be it, ganon.
Basta oo. Oo, basta ako, Gusto ko talaga ano,
Basta ikaw.
Pang-pants talaga.
naka-pants siya, tapos paglabas niya ng school kahit ano ng gawin niya, 'di ba?
Ako agree ako kay oo. Totoo, ano yung suot niya.
Oh, 'yun.
Correct. Ako agree ako kay Rodel diyan na parang ano, na parang hindi naman maipapakita yung discrimination sa pagbabawal na pagsuot ng damit.
Mm. Mm. Correct.
Ibig kong sabihin doon.
Mm.
Parang baka kasi may mga malito eh, di ba?
Oo.
So, yun lang ang aking ano doon. Pero syempre, yan ang gusto niya.
Mm.
Ano niya yan, feel niya yan. Eh, wala
Wala tayong
Yan ang trip niya
naman tayong magagawa.
magagawa.
eh.
Inalaw ng school, wala rin tayong magagawa.
Oo. Correct.
Pero sa ibang school, alam ko, bawal yan.
Oo.
Oo.
Sa ibang school talaga bawal.
Di ba?
Pero may ibang school na ina-allow. Di ba?
Mm.
Oo.